Mister Isa na lang po, Mister Chair.
Nahihirapan lumantad yung iba. Siguro natatakot o baka malayo na yung tirahan.
Okay, isa na lang po, Mister Chair. Okay, nandito ba si Chairman? Okay. Meron tayong kasambahay law na dapat ang mga kasambahay ni-register sa barangay. Kayo ba ay nakaregister, ni-register sa barangay na nasa household ni Mister and Missus Ruiz?
Wala po.
Hindi.
Opo.
At bakit daw? Eh, batas yun eh.
Yun po ang hindi ko po alam.
Okay. Mister and Missus Ruiz, nung last time nandito tayo, sabi nyo, edukado kayo, so alam nyo ang ginagawa ninyo. Bakit hindi nyo niregister sa barangay ang mga kasambahay ninyo? At batas yun na dapat niregister mga kasambahay. At dapat binibigyan ng benefit sa mga kasambahay. Bakit hindi nyo ginawa?
Your Honor, hindi naman po sila mga kasambahay.
No? Anong tawag mo sa kanila? Kasama sa bahay. Kasambahay, kasama sa bahay. Kaya nga tinawag na kasambahay. Anong tawag mo sa kanila kung hindi sila kasama sa bahay?
Nagtatrabaho po sila sa tindahan, Your Honor.
Nagtatrabaho sila sa tindahan, stay in sila kasama sa bahay. Di ba? Stay in sila? Saan sila tutulog? Sa bubong? Natutulog sa bahay mo, di ba? Pagmamayari mo, pamamahay mo, di ba? O, kasama sa bahay. Kasambahay. Bakit di mo niregister? And yet, magtanong ka sa lawyer mo. Andiyan yung lawyer mo, bulong ng bulong. Tanungin mo. Ano magandang sagot? Bakit hindi niregister mo ninyo itong inyong mga kasambahay na batas yan? Sige, bigyan kita ng ten seconds. Magbulong muna. Ikaw, lawyer, bulungan mo itong ano mo, kliyente mo. Sige, go ahead. Sige. Lapit mo tenga mo. Ikaw, lawyer, lapit, lapit. Sige, hindi ka nagkakarinigan eh. Ikaw, ano, Mister Ruiz, gusto mo sumali sa bulungan, kayo mga bulunggang. Sige. Sige. Ano magandang sagot? Ano, okay na? So, bakit hindi mo niregister? Batas yan na dapat ang lahat ng mga kasama natin sa, kasam, sa bahay, maliban lang sa ating mga relatives, kung nagtatrabaho sa atin, kailangan nakaregister sa barangay, on record, para masiguro na sila ay protektado, na sila ay napangalagaan ng batas na kung tawagin kasambahay law. At kasama dyan, dapat meron silang full benefits. S S S, PhilHealth, Pag-ibig. Now answer me, sapat na ba yung binulong sa'yo ng abogado mo?
Your Honor, ah, hindi naman po sila mga kasambahay. Sila ay mga nagtatrabaho sa tindahan namin. Yung tulugan po nila sa amin, ayun ay another benefits lang na binibigay ko sa kanila na libre ang tulugan, libre ang pagkain.
No, hindi mo ako naintindihan eh.
Yun po.
Nagtatrabaho sila sa tindahan. Okay, kung nagtatrabaho sila sa tindahan at hindi sila kasambahay, so they are worker. So therefore, kung worker sila sa, sa tindahan ninyo, then dapat minimum wage sila na magkano ba yung sa Batangas ang minimum wage? Magkano? Hindi, yung daily.
Your Honor, Occidental po kami, hindi po kami Batangas.
Saan? Saan?
Sa Occidental po.
Okay. Therefore, kung siguro hindi mo sila kinukonsider na kasambahay, kinukonsider mo sila as worker. Anong klaseng worker? I-define mo. Industrial?
Laborer lang po kasi maliit, maliit lang po yung timba, tindahan namin.
Okay, sige. Laborer. Sige, laborer. Now, kung laborer sila, dapat ang sweldo nila is two hundred sixty-four pesos per day. Ito yung sa Mindoro noong twenty twenty. Oh, two hundred sixty-four. At meron dapat full benefits. So dito may violation na naman kayo. Sige, gusto mo lumusot. Kasi pagkasambahay, maaari mas mababa sa two sixty-four kasi stay in nga. Ano na? Sagot. Eh gusto mo lumusot eh, sige.
Your, Your Honor, si Pau Pau po ay hindi ko tao at hindi ko nakita ang kanyang anino sa aking tindahan mula nagtayo ako ng tindahan.
Senator uh, uh, Tulfo, na narinig mo yun, uh, alias Pau Pau, hindi ka raw tao, hindi ka nakita, nag, ni anino mo raw, hindi nakita ron.
Tao po ako, sir, pero
Okay.
Tao ka, oo.
nagtrabaho po talaga ako sa kanya.
Hindi ka nga, oh, hindi raw nakita yung, hindi raw nakita kahit anino mo doon.
Hindi hindi niya po kasi talaga ako maalala, sir, gawa po ng ano, ng two weeks lang talaga ako doon. So kinalimutan po talaga sa talaga niya.
Okay. Sige, sandali lang ha. Sige, alisin muna natin si Pau Pau. Sige. Ah, sino sa kanila ang aaminin mong tao mo? Sige, magagaling sa'yo. Turo mo sa akin yung sabi na aaminin mong tauhan mo. Whether sa tindahan o kasambahay. Turo mo. Sino?
Si Patrick, si G M, si Kuya Dudong,
Patrick. Okay, Patrick. So si Patrick, worker mo o kasambahay mo?
Reverend rin po, tagakuha ng baboy. At saka si Nanay.
So ano tawag sa worker?
Opo.
Okay. Patrick, magkano ang sweldo mo?
Nag-start po ako doon seven five.
Magkano ang arawan mo?
Nasa two hundred po mahigit.
two hundred. Magkano eksakto?
seven five po.
Hindi, magkano? two hundred? Kasi two hundred sixty-four ang noong twenty twenty daily. Doon sa Mindoro. Magkano? two sixty-four ba? Okay, sige. Habang tinitingnan mo yung listahan mo, meron ka bang benefits? May S S S, P L, Pag-ibig ka?
Wala po.
Okay.
Teka, naba, nababayaran ka naman, excuse me. Nababayaran ka naman?
Opo.
Ah, buo ang sweldo mo?
Hindi po kasi po may mga bali po kami.
May mga?
Bali.
Oh, minus di bale. I- i- i-minus mo yung bale. Doon sa sweldo mo, kumpleto na tatanggap mo?
Sa po. Opo.
Alright.
So, ngayon, tinitignan pa niya kung magkano yung sweldo niya. Talaga eksakto. Si Patrick, inamin mo ha, na tao mo, worker mo. Now, bakit wala siyang S S S, PhilHealth, Pag-ibig at batas yan? Nasa batas natin yan. Bakit? Sige, lumapit ka pa, pabulong ka sa lawyer mo.
Your Honor, yung mga S S nila na, na kulang ay may naisampa na po sa amin sa DOLE. Tap, na may, yung mga S S po nila at saka yung sinasabi niyo po, nakakulangan ng mga benepisyo nila ay may naisampa na sa amin sa DOLE.
Ano po? No, no, no. Bakit hindi mo sila kinuha ng S S S, PhilHealth, Pag-ibig?
Kasi, Your Honor, nung start niya seven five, sunod na buwan po agad, mataas agad ang sahod niya, nine thousand.
Bakit wala sila?
Hanggang ngayon po, ten thousand na po ang sahod niya.
No, it doesn't matter. Kahit na isang daan libo ang isahod mo sa kanila, again, nasa batas natin, kailangan may benefits na S S S, PhilHealth, Pag-ibig ang lahat ng manggagawa, regardless kung magkano sweldo na pag-usapan ninyo.
Your Honor, yung kulang, kung ano po yung kulang namin, inasa DOLE na po yung aming ano, may ano na.
No, pakisagot lang, bakit hindi mo kinunan ng S S S, PhilHealth, Pag-ibig si Patrick na inamin mong empleyado mo na, kinun-, na kinonfirm niya, yes, totoo, empleyado ako. So bakit hindi mo kinunan ng benepisyo na nasa batas natin yon? Pakisagot lang. Lawyer, bulungan mo pa na maayos, kulang pa yung bulong mo. Bulungan mo, kulang bulong mo sa kanya. Hindi, pakisagot lang. So nag-violate ka ng batas by not giving Patrick the benefits na sinasabi sa batas natin, nakasaad sa batas natin ng S S S, P L, Pag-ibig, meron kang violation. Lumabag ka sa batas natin, sa labor law natin.
Yung, Your Honor, yung kung ano man po yung pagkukulang namin, eh, sasagutin naman po namin kasi may kaso naman na sa DOLE.
So, ibig sabihin, inaamin mo na lumabag ka sa batas, sa labor law natin. At meron ng kaso sa DOLE. Ano ibig sabihin may kaso sa DOLE? Nagdemanda sila sa'yo?
Yung, ka- yung kakulangan po namin sa
Nagreklamo sa DOLE? Hindi. Nagreklamo sila sa DOLE? Tatawagan kong DOLE dahil kapag nagsinungaling ka ulit, pakukulong na kita, hindi na sa baba, kundi sa city jail na. Sa maniwala ka sa hindi.
may notice of may notice of conference na po kami sa DOLE po.
Kasama yung mister mo. No, no. Yung, di ba nag-violate ka?
Opo.
Okay. So dahil dyan sa violation na yan, ano yung natanggap mo mula sa DOLE? Ikaw ba ay pinuntahan ng DOLE o nagreklamo ba sila sa DOLE kaya nag, nakatanggap ka ng notice sa DOLE? Hindi, siya po dapat magsagot.
Tulfo, uh, how long will your uh, questioning still?
Ah, isa, last na naman po. Sir, uh, Your, Your Honor.
Can you answer that? Can you answer that? You're being assisted by your lawyer. Pwedeng pakisagot na. Nakikinig naman dito ang Department of Labor eh. Ah, dito ho si, ito po, si Director Satumba.
Ako na magtanong sa labor. Uh, Ma'am uh, Satumba, uh, Director, meron po siyang uh, natanggap daw na notice for violation ata from labor. Uh, ano nag-trigger po noon? Bakit po siya nakatanggap?
Okay, thank you po, Mister Chair, Your Honor. Nung, nung malaman po namin yung kwento ni Ma'am L V, nag, uh, motu proprio po na inspection ang DOLE Mimaropa, ang field office namin noong August eleven, at um, uh, pinag-submit po ng mga proof of compliance yung ating mga uh, employers, no, kasi base sa, sa findings ay um, yun nga po, wala silang records doon sa tindahan, hindi nagbibigay ng S S S Pag-ibig at PhilHealth sa worker, thirteenth month pay, lahat po ng mga benefits, no? At yung uh, nakaschedule po ito, uh, Your Honor, ng dalawang mandatory conference bago mag-issue ng compliance order ang DOLE. September twelve po, hindi sila sumipot, wala pong, uh, at September nineteen po, ang, ang pangalawang conference. Uh, pag, uh, kung, uh, pagka, pagkatapos po ng dalawang conference na yun po ay magka-issue na ng compliance order.
Okay, so in short, lahat ng empleyado nila ay walang benefits at sinadya nila na hindi bigyan ng benefits. Nalaman nyo na lamang na wala palang benefits ay dahil nung nagkaroon ng hearing.
Opo.
Okay.
So, so far, ano po lumito sa inyong investigasyon?
Pero sir, ito po ay ito lang yung mga nandun sa tindahan nila nung time na yon. Kasi sila, eh, baka po yung iba ay wala na nung time na yon eh.
Right.
Pero ah, hahabulin pa rin po natin yung mga hindi nila sweldohan.
So, anong violation? An, uh, dan sa violation nila, anong kaparusahan ang ipapataw after na makomplete yung investigation nyo and nakita nyo na guilty siya?
Iko-compute po namin, sir, kung magkano yung dapat na sweldo ng mga tao na nandun sa tindahan at yun po ay kailangan nilang bayaran.
I-compute, uh, and then anong parusa?
Pa, ah, sa Labor.
Anong parusa? Anong parusa? See? Stop. Ito, Mister Chair, ang sinasabi ko eh. Ito eh. Stupid law. Qualified, sandali lang po. Uh, sorry, sorry. I mean, eh, hindi patas ang batas. Pagkasambahay, nagnakaw, qualified theft at makukulong. Pag si amo nagnakaw, hindi nagbigay ng tamang sweldo, hindi nagbigay ng tamang benepisyo, pagbabayarin lang, absuelto na. Salamat. Di ba? Ito yun eh. Ilang kasambahay na ang nakulong dahil nagnakaw ng toothpaste, nagnakaw ng cellphone daw, kung ano-ano pang pagnanakaw, na pinagbintang sa kanya ng kanyang amo, kulong qualified theft. Pero si amo, nakaw ng nakaw ng sweldo sa mga empleyado at mga benepisyo, at kapag nalaman ng DOLE, walang parusa kundi pagbabayarin lang. Walang kulong. Mapapamura lang tayo rito. This is a big injustice to the poor. See? Kaya tatanungin kita, anong parusa, Director?
Sir, yung,
Gusto ko kulong. Kasi kung hindi, then it's about time baguhin natin batas natin, Mister Chair. We have to come up with legislation na dapat lahat ng amo na nagnanakaw sa kanilang mga empleyado talagang talagang makulong. And may, uh, yung meron akong bill na qualified theft. Uh, I mean, uh, sorry, wage theft laban sa mga...
Director, perhaps you can, if you have, uh, if you can cite other provisions of the Labor Code of the Philippines, or if you're not in a position, just say so.
sir, yung violations naman po pagdating sa batas kasambahay, administrative ah, fine. Ah,
No, ibig sabihin, yung mga amo, alisin natin sa kasambahay. Kahit na sino. Kapag yung amo nagnakaw sa kanyang tauhan, meron bang pagkakakulong? Kaya na, Mister Chair, meron akong bill na pinasa ko na yung wage theft na para itong mga walang hiyang amo makatikim ng kulong. Kasi napakadali sila magpakulong ng kanilang kasambahay at mga tauhan kapag nagnakaw ng kung anumang bagay Na ibinibintang nila, samantalang pag sila nagnakaw ng sweldo at benepisyo sa kanilang mga tao, hindi sila kukulong. Pagbabayarin lang DOLE, isoli mo lang yung perang hindi mo, uh, isoli mo lang yung perang ninakaw mo. Yung sweldo ninakaw mo, pakisoli, yung benepisyo ninakaw mo, pakisoli, walang pagkakakulong. Hindi patas ang batas.
No, Mister Chair, if I may, with the uh, permission, with the uh, permission of uh,
Senator Estrada, would you like to interject? Yeah, you're the author of the Kasambahay Law.
Senator Estrada.
Senator Senator Tulfo, we are here uh, to investigate this uh, maltreatment of uh, this kasambahay named uh, Aling Elvie in aid of legislation. Yes, I am the main author of uh, Batas Kasambahay, and I am open to revise or to amend or to improve this uh, Kasambahay bill. That is why I am thankful to the chairman of the Committee on Justice that he has conducted uh, several hearings with regard to this uh, to the maltreatment of uh, uh, Manang Elvie. And uh, as what you said, uh, Senator Tulfo, you want, uh, you are one with me in improving this uh, Batas Kasambahay bill. That, that is why I, as a uh, the principal author of Kasambahay bill, uh, admits that there are uh, some uh, loopholes uh, in this bill. That that is why uh, I am open to amending or, or revising this uh, particular bill.
Thank you, Mister Estrada. Mister Chair, uh, not only dun sa mga kasambahay, uh, maging sa mga trabahador, be that uh, pak- trabahador sa factory, trabahador sa security, security guard, factory worker, ganun eh.
Sama na rin natin, Senator Tulfo, yung mga construction worker.
Construction worker.
Pag Sabado, walang sweldo yung iba.
Yes, pag nanakaw yun, hindi lang po kasambahay.
Pinagbabale na, pati face mask. Balita ko, sinisingil.
Hindi, hindi, ibahin natin kasi hindi sila kasama sa bahay. So, siguro that's a separate bill.
Yeah, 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 I know. What I'm trying to say in general, Mister Uh, Senator Estrada, uh, hindi lang yung sa kasambahay law, kundi maging sa lahat ng batas, labor code natin, dapat yun yung babaguhin, yun yung gagab, siguro babaguhin natin dahil maging yung sa mga factory worker, maging sa mga security agents, security guard, uh, maging yung sa mga uh, nagtatrabaho sa kahera, sa tindahan, um, ninanakawan po, even while we speak, libo-libo po mga manggagawa na ninanakawan po araw-araw ng kanilang mga amo. And yet, kapag na-discover later on ng DOLE na ninanakawan yung kanilang mga manggagawa, yung DOLE, i-inspection, and then pag nakita na guilty, pagbabayarin lang, sabihin, isoli mo lang ninakaw mo sa iyong mga empleyado, and then tapos na. Pero pag yung si worker, alam mo si security guard, nagnakaw sa amo, kulong agad sa kasong qualified theft. Yun yung pinopoint out ko.